Nakita natin yung problema, isa doon yung support, at isa doon suspension bushing, at isa doon yung shock. Makikita po natin kapag problema po ang ating pong engine support na tinatawag o transmission support, kapag apakan natin yung preno, kinakambyo po natin ng primera o reverse o tinatawag natin drive o reverse po, ay makikita po natin na talagang may kalabog po tayo mararamdaman, o otherwise makikita din natin malakas ang vibration. Yung tinatawag naman po natin suspension bushing guys, kapag dumadaan po tayo sa mga maliliit na lubak, ay rinig na rinig po natin, iba po ang tunog niya, talagang ramdam mo, at maging sa manubela po ay mararamdaman mo yung tinatawag po natin na noise sa under chassis. So ito po, no, maganda lamang po to sa mga tinatawag po natin na gusto po mag-DIY at sa mga baguhan na mekaniko. At ganoon din po sa atin pong may mga owner na sasakyan, kapag naramdaman na po natin, at least mayroon po tayong idea. At pag kinakaliwa naman po natin, kanan, kaliwa, may naririnig tayong lagikik. Minsan dyan, ang tinatawag po natin, may problema dyan, yung tinatawag po natin, yung base po ng shock o tinatawag natin sa ball joint din po, kapag po nawalaan po ng grasa yan ay tumutunog. So yan po yung mga issue po ng ating pong sasakyan sa under chassis kapag mayroon po tayong maririnig. So kung ganyan na po yung ating pong nararamdaman guys, pwede na tayo magkonsulta sa ating mga mekaniko. At paabot po natin sa kanila yung mga nararamdaman natin para mapalitan po yung ating mga suspension bushing o ating engine support o tinatawag din po natin sa ating pong shock kung ano man po makita nilang problema. So yun lang po ang kailangan po natin gawin. At kung may sasakyan po tayo, paingatan po natin ating sasakyan dahil napakamahal po ng pyesa at mahal din po ang labor. So dalhin nyo na po yan sa trusted ninyong mekaniko muli. Oh, maraming salamat. Follow, like, and share, Mr. Pads.